Halina mga bata, gumawa tayo ng ating mga kulay. Alam niyo ba na pag pinaghalo ang bughaw at dilaw, tayo ay makakagawa ng kulay luntian. Tama! Ang mga dahon at ang damo ay kulay luntian, di ba? Marami rin tayong gulay na kulay luntian. Ang ibang halimbawa nito ay ang pipino at lechugas. Ano naman ang mangyayari pag pinagsama natin ang kulay pula at ang kulay dilaw? Siya ay magiging kulay kahel. Ang naaalala ko sa kulay kahel ay ang prutas na orange. Isip pa akong isang bagay na bilog at tumatalbog-talbog. Tama! Ang bola ng basketball. Ang kalabasa at ang mga carrots ay kulay kahel din.